Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama kundi sina Pedro, Santiago at Juan. Samantalang sila'y naroon, nakita nilang nagbagong anyo si Jesus. Nagningning ang kanyang kasuotan na naging puting-puti. Ano pa't walang sino mang makapagpapaputi ng gayon. At nakita ng tatlong alagad, si Moises at si Elias, na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng tatlong kubol, isa sa inyo, isa kay Moises, at isa kay Elias." Hindi nalalaman ni Pedro ang kanyang sinasabi sapagkat masyado ang takot niya at ng kanyang mga kasama. At nililiman sila ng isang alapaap at mula rito'y may tinig na nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak. Pakinggan niyo siya." Pagdaka, tumingin ang mga alagad sa paligid nila at nakitang wala na silang kasama roon, kundi si Jesus. Habang bumababa sila sa bundok, ay mahigpit na itinagubilin sa kanila ni Jesus, "Huwag niyong sasabihin kanino man ang inyong nakita hangga't hindi muling nabubuhay ang anak ng tao." Sinunod nila ang tagubiling ito, ngunit sila-sila'y nagtanungan kung ano ang kahulugan ng sinabi niyang muling pagkabuhay. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Kumusta mga bata? Sino sa inyo dito ang nakikinig sa inyong mga magulang? O kaya nakikinig sa sinasabi ng inyong lolo o lola? Sino naman ang nakikinig sa inyong mga guro sa paaralan? Marahil, ang inyong mga magulang ay sinasabi rin sa inyo bago pumasok, "O anak, makinig ka sa iyong guro, ha?" O kaya minsan kapag iniiwan kayo, marahil sinasabi rin sa inyo ng inyong mga magulang, makinig kay ate, makinig kay kuya, habang wala kami.
Mahalaga na tayo ay nakikinig sa ating mga magulang o sa mga sinasabi ng ating guro. Dahil sa pakikinig, maiiwasan natin na tayo ay mapahamak. Napapabuti ang ating buhay kapag tayo ay nakikinig. Dahil ang totoong nakikinig ay sumusunod sa kung ano yung narinig niya. To listen is to obey. Ang batang nakikinig ay sumusunod. At ang batang sumusunod ay kinalulugdan ng kanyang mga magulang at ng mga tao. Ganito ang nangyari kay Jesus. Si Jesus ay nakinig sa kanyang ama, kung kaya kinalugdan siya ng kanyang ama. Dahil dito, siya ay nagningning sa pagmamahal. Siya ay lumiwanag sa pagtulong sa kanyang kapwa. At siya ay naging isang mabuting tao dahil sa kanyang pakikinig. Kahit na yung pinagagawa sa kanya ay mahirap, sumusunod pa rin siya. Dahil alam niya, hindi siya pababayaan ng kanyang ama. Lubos ang kanyang pagtitiwala sa ama, kaya kung ano ang narinig niya, ginawa niya kahit na ito ay mahirap. Dahil alam niyang hindi siya pababayaan ng ama. Bagkus, ang ama, kinalugdan siya. Ganyan din ang mangyayari sa atin. Kapag tayo ay sumusunod, hindi tayo pababayaan ng Diyos kahit mahirap man ang ating mararanasan, mananatili tayong kalulugdan ng Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Kaya nga sinabi niya sa Ebanghelyo, "Narito ang aking anak na aking kinalulugdan, kaya pakinggan niyo siya." Ngayon tanungin natin ang ating mga sarili. Nakikinig ba tayo sa sinasabi ni Jesus sa pamamagitan ng ating mga magulang? Alam niyo ba na kapag tayo ay marunong makinig at sumunod, matutulad tayo kay Jesus. Kalulugdan tayo ng ating Ama at lalago tayo sa pagmamahal, sa kabutihan, at sa pagtulong sa kapwa. Kapag tayo ay nakikinig, tayo ay sumusunod, tayo ay mapapabuti.
Itong ipagdasal natin ngayon. Nawa, tulungan tayo ng Diyos na makinig lagi kay Jesus upang tulad niya, tayo ay magningning sa pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa.